Nagpadala na ang Department of Social Welfare and Development ng 75,000 family food packs sa mga lokal na pamahalaan sa Cebu na labis na naapektuhan ng lindol. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, bahagi ito ng kabuuang 142,000 food packs na hiniling ng 11 LGU sa probinsya. Tiniyak ng kalihim na tuloy-tuloy ang paglalabas ng ayuda hanggang sa makumpleto ang bilang. Sa Mandaue City, abala ang Visayas Disaster Resource Center at DSWD Field Office 7 sa pagre-repack ng mga relief goods katuwang ang mga volunteers. Kasabay nito, nasa San Remigio at Medellin ang mga quick response teams para tumulong sa relief operations. Sa Bogo City, isinasagawa ang profiling ng mga apektadong pamilya gamit ang Family Access Cards in Emergencies and Disasters. Nakarating na rin sa Tabogon, Cebu ang truck ng DSWD na may sakay na 4,000 family food packs, habang 1,900 ang naihatid na sa Daanbantayan at 2,000 naman sa San Remigio. Namahagi rin ang DSWD Field Office 7 ng ready-to-eat food boxes sa mga barangay sa Taytayan, Nailon, Kayang at Banban sa Bogo City at nagtayo ng mga tent sa Barangay Cogon, katuwang ang Philippine Red Cross para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Nakaantabay din ang DSWD Field Offices sa Western Visayas at Bicol para magbigay ng karagdagang tulong kung kinakailangan. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang operasyon ng DSWD sa iba't ibang bahagi ng Cebu para matiyak na walang maiiwang pamilya sa gitna ng kalamidad.